Paalala po sa lahat, lalong-lalo na po sa mga baguhan, bago kayo mag-remix, tingnan nyo po muna ang video i-remix nyo, panoorin nyo po muna ng maigi. Dapat ito po ay original na video ng taong ni-remix nyo at dapat wala po itong music para hindi po kayo magkaroon ng violation. Huwag basta-basta mag-remix kasi guys, kapag ito ay hindi sa kanya, kinuha niya lang din, magkakaroon po siya ng violation, damay po kayo. Kunyari, mabigyan po siya ng unoriginal content, magkakaroon din po kayo ng unoriginal content violation. Kaya mag-ingat-ingat po sa pagre-remix, maging masuri po tayo. Yung sa tingin nyo na sumunod naman sa community standard ang video i-remix nyo, yun yung i-remix nyo. Pero pag sa tingin nyo hindi, may problema, wag na wag nyo po itong i-remix. Please share this video and follow for more tips. Thank you so much.